Hinahamon po namin yung mga nagsasagawa ng survey dyan. Subukan nyo po mag-survey ng harap-harapan, face-to-face, o kaya katulad na kahit online lang. Mag-post kayo. Ito ha, sinasabihan ko po kayo yung S W S yan, Pulse Asia, kahit anong survey firm. Mag-post kayo, i-public nyo. I-public nyo po yung post ninyo. Wala lang manyobrahan po ha. I-public nyo at maglagay kayo ng emoji doon sa bawat kandidato. Tignan natin kung sino po pinakamarami. Hinahamon po namin kayo sa ganitong paraan.
Dante Marcoleta, pinipili makakabuti para sa mas nakararami. Katotohanan ang sinasabi, Marcoleta laban sa mga mapang-api. Ipapatinag sa mali si Marcoleta, ipaglalaban ang kapakanan ng masa. Huwag kang matakot, Marcoleta.
Ayun, isang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po namin taga-subaybay. Nandito na naman ang inyong lingkod, Jas Vlog, at muli na naman tayong magsasama-sama ngayong umaga, Abril twenty-two, twenty twenty-five, araw ng Martes. Ayun. Eh, bago tayo magpatuloy, binabati ko po ang ating mga taga-subaybay, mga kababayan at mga kapatid na patuloy po na sumusuporta at sumusubaybay sa atin sa Luzon, Visayas at Mindanao at maging ang ating mga kababayan at mga kapatid, mga taga-subaybay sa iba't ibang bansa, lalo na po yung mga O F W po na nandyan lagi, nagko-comment, lagi ko pong nababasa po. Hello po sa inyong lahat. Bago tayo magpatuloy dun sa main, uh, kumbaga main event, main event, doon sa ating uh, paksa na tatalakay ngayong umaga mga kababayan, ay uh, gusto ko po munang balikan yung mga nakaraan na naging content natin ukol nga rito sa isinagawa nating online survey na kung saan meron tayong pinost at uh, yun nga, may nag-comment, baliktarin daw. Ilalagay ko sa screen yung sinabi nung mamang ito. Pero basahin ko na rin. Sabi niya, natural mas marami ang mag-like niyan kasi mas madali daw pindutin ang like versus sa heart. Yung mga subscriber mo hindi nagbabasa yan. Basta na lang yan pipindot tapos scroll agad. Bakit hindi baliktarin? Yun ang request niya. Si Tulfo ang like, tapos si Marcoleta naman ang heart. Diyan makikita na sablay yung post mo. Tapos tumawa siya. Ha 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 ha. <laughs> Ebe no? Ang ginawa natin mga kababayan, pinagbigyan natin ang post ng ating kababayan. So binaliktad natin yung post natin kasi nung una, si Rodante Marcoleta, like si Erwin Tulfo ang heart. Okay? Ang ginawa natin, pinagbaliktad natin. Ginawa nating heart si Congressman Marcoleta at si Erwin Tulfo ang inilagay natin sa like na emoji. Okay? So ito po yung naging resulta, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ipapakita namin, makikita nyo dyan sa screen. Siyempre, dito mas madali na kasi ang nakalagay na rito talagang like na eh. Katulad nung request ng ating kababayan. Pero tingnan nyo ha, at dadaan-dahanin ko mga kababayan. Pinost natin ito alas dose ng tanghali. At ngayon po ay sampung oras na ang nakakaraan. Okay? So, eto, meron na siyang, dun sa pinost ko, meron na siyang fifteen na shares at eighteen na comments. Okay? At ang reaction po ay one hundred five. Katulad nung nakikita nyo dyan sa screen, mga kababayan. At eto, pitikin ko muna yung reaction. Eto, para makita nyo ha. Yun. Yan. Okay? Ang nagbigay ng reaksyon na heart para kay Congressman Marcoleta doon sa kabuuan ng one hundred six. Okay, one hundred six ay one hundred two. Okay? one hundred two. Okay? Si Mister Erwin Tulfo, eh nakakalungkot ito pero ito po kasi ang lumas. Wala tayong magagawa, kaibigan. Pinagbigyan na natin yung request mo. Okay? Ang lumabas lang, ang nag-like lang ay aapat lang, kaibigan. Pasensya ka na, eh yun talaga ang pulso ng mga kababayan natin. Wala tayong magagawa. Okay? So, pagdating naman po sa comments, ayan natin. Doon tayo sa comments. Ilagay natin yung comments, all comments. Pakita natin lahat. Okay? Ayan. Dadahan-dahanin natin. Ayan. So, nakalagay dyan, puro, ayan yung mga comment nila, oh. Ayan, oh. Oh, may, may, may nag-comment din dito na, eto, to, to, sinasabi dito, ayan, oh. Hindi ko nababasahin, pero siguradong kay Erwin yun, sigurado yun. Yun siguro yung isa doon. Ayan. So, kung makikita nyo po, ayan. So, lamang pa rin. Okay? Lamang pa rin si Congressman Marcoleta. Eto, dito sa timeline ko to, mga kababayan, ha. Puntahan natin yung ibang mga group kung saan na-share ito. Kasi may fifteen share ito eh. Puntahan natin, ha. At para nang sa ganun ay makita natin. Kasi binigyan natin ng uh, magandang laban. Kumbaga. O, dito tayo.
So dito sa isang group na kung saan na-share to, merong seventy-four na reaction. At ang nag-heart para kay Congressman Marcoleta doon sa seventy-four ay sixty-six. Ang kay Mister Erwin Tulfo ay, ilan yan? Walo lang. Walo lang mga kababayan. Eh, pasensya ka na kaibigan. Ito, eh, ito talaga ang lumalabas na resulta. Ayan oh. Hindi natin pwedeng dayain to. Ayan oh, makikita nyo naman mga kababayan. Ayan. At doon sa comments, okay, hindi natin masyadong tatagalan to kasi meron tayong pag-uusapan pa na iba. Sa comments naman, eto, siguro ito na lang. Kasi pagka tinignan natin lahat yung fifteen na shares, baka sobrang nakakahiya naman na. Kaibigan, ano? Eto na lang, eto na lang, isa na lang to. Eto. O, may nag-comment ng ano ron. Eto, Marcoleta pa rin, no? Oh. Dadahan-dahanin ko, ha, mga kababayan, ha. Tingnan nyo, ha. Sa screen nyo, tingnan nyo mabuti. Ayan. Ah, eto sa Facebook. Doon naman tayo sa YouTube. Kasi pinost din natin to para nang sa ganun ay makita natin. Yun din ang post natin. Heart si ano, tapos si Congressman Marcoleta, heart, tsaka thumbs up si ano, si Mister Erwin Tulfo. Doon sa bago na, eh, sa dati pala natin, doon sa dati pala natin, ang dami na, oh, one thousand three hundred na reaction, three hundred eighty-seven comments. Tingnan na lang natin yung comments na lang. Ayan, oh. Nakikita nyo mga kababayan. Hindi ko po kilala itong mga ito, ha. Ayan, oh. Ayan. Hindi na natin tatapusin, nakakahiya na. Oh, dito sa bago, dito. Oh, dito na sa request mo kabayan, ha. Eto na. Heart na si ano. Ah, doon, dito na tayo sa kuan. Sa comments. Ayan, oh. Ah, dahan-dahanin ko, ha. Kabayan, tingnan mo mabuti. Ito na yung request mo, oh. Eh, wala tayong magagawa. Yan po talaga ang tunay na pulso ng bayan. Kahit ano ang gagawin natin, eh yun talaga ang sinasabi nila. Hindi naman natin pwedeng diktahan itong mga ito.
May nilabas na namang survey, yung S W S. Wala akong bilib dun sa survey na ginagawa ng mga nagsasurvey yan. Apo, sa totoo lang. Gusto niyo malaman ng tunay na survey? Kung gusto niyo na maniwala kami sa survey na ginagawa niyo, subukan niyo yung face-to-face at face-to-face at saka online. Yung lumabas kayo na ipapakita nyo yung mga sinosurvey nyo, katulad nung ginagawa namin. Ilahad nyo, ilantad nyo yung mga pagsusurvey nyo on time para maniwala kami. Eh, ang dami pong nagko-comment dito. Ang dami nagko-comment dito sa, sa ano, yung pinost ko po kasi, mga kababayan, para malaman nyo po ah, yung pinost po namin po kasi tungkol dun sa content namin na, yun nga, gumawa tayo ng online survey. Talagang tinalo ni Congressman Marcoleta si Mister Erwin Tulfo. That time, siya pa ang number one. Ngayon, number one si uh, Senator Bong Go doon sa bagong S W survey na inilabas. Ang nag-comment dito, one thousand four hundred plus na. Binasa ko po lahat yun. Pinagtiyagaan ko pong binasa po yung mga comments. Alam nyo po ang sabi po nila nung mga nakapanood po nitong content natin na to. Yung survey na ginagawa ng Pulse Asia, S W S, kung ano-ano mang survey firm yan, karamihan doon sa nag-comment, ang sabi po nila is mind conditioning lang. Which is, palagay ko, totoo po ito. Okay? Mind conditioning ng tao. Para nang sa ganun, eto na, nakakatakot na mangyari. Huwag naman sana. Huwag naman sana po. Para nang sa ganun, kung sakali man may mangyaring dayaan, at least doon sa survey, yun ang naipakita nila sa tao. Sana maintindihan niyo po yung ibig namin sabihin. Uulitin namin. Di ba naglabas po sila ng survey na keso si ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Ito yung mga taong lumabas sa top twelve. Para nang sa ganun, kung sakali po na magkakaroon ng dayaan sa eleksyon, at least, yan ang lumabas sa survey. Yan ngayon ang palusot. Yan ngayon ang tirada. Kaya naniniwala po kami na yung survey na ginagawa, mind conditioning lang yan. Mind conditioning sa tao yan. Okay? Pero ito, subukan po ninyo, hinahamon ko po yung kwan, hinahamon po namin yung mga nagsasagawa ng survey dyan. Subukan nyo po mag-survey ng harap-harapan, face-to-face, o kaya katulad na kahit online lang. Mag-post kayo. Ito ha, sinasabihan ko po kayo yung S W S yan, Pulse Asia, kahit anong survey firm.
Mag-post kayo, i-public nyo. I-public nyo po yung post ninyo. Wala lang manyobrahan po ha. I-public nyo at maglagay kayo ng emoji doon sa bawat kandidato. Tignan natin kung sino po pinakamarami. Hinahamon po namin kayo sa ganitong paraan. Ano po? Eh, pero, ayun po yung aming opinion. Ngayon, eto pag-uusapan naman natin mga kababayan, kasi po si Congressman Marcoleta po ay sinuportahan ng mga taga Baguio City. Maski yung mga taga Baguio City, ang dami pong lugar. Kahit saan magpunta si Congressman Marcoleta, talagang suportado siya. Kahit saang lupalop sa buong Pilipinas. Ito po mga kababayan, yung pong uh, news sa Net twenty-five tungkol po dito sa grupo na todo full support kay Congressman Marcoleta sa Baguio City po. Pakinggan po natin at panoorin ang news na ito.
Grupo at partido nagpahayag naman ng pagsuporta kay senatorial candidate number thirty-eight sa balota, Rodante Marcoleta sa Baguio City. Freddy Rulloda magbabalita. Freddy!
Mas lalo pang nadadagdagan o dumarami ang mga grupong patuloy na nagpapahayag ng pagsuporta sa kandidatura ni Sagip Party List Congressman Rodante Marcoleta, kung saan ay tumatakbong senador na nasa ilalim ng partidong P D P Laban. Si Marcoleta na nakilala sa pagiging palaban at matapang sa pagkondena lalo na sa mga tiwali ay isa na rin sa itinuturing bilang malakas na katunggali para sa katulad niyang tumatakbo sa pagkasenador ng bansa. Isa sa kilalang personalidad sa syudad na kasalukuyang chairperson ng Baguio Tourism Council at tumatakbo din sa pagkakongresista sa Lone District of Baguio ay maalab na nagpapahayag ng pagsuporta sa kandidatura ni senatorial candidate Rodante Marcoleta number thirty-eight sa balota. Sa eksklusibong panayam ng Net twenty-five Baguio News Team kay B T C Chairperson Gladys Vergara ay pinahayag nitong bawat agenda at plataforma na isinusulong ni Marcoleta ay kanilang sinusuportahan dahil sa aniya malaking tulong ito para sa kapakanan ng mga kabataan, magulang at mga kababaihan sa bawat isang barangay. Lagi din umanong pinakikisuyo at isinasama ang pangalan ni Congressman Marcoleta para masuportahan din sa darating na halalan sa Mayo dose taong kasalukuyan.
Kung tatanungin niyo naman ako sa senador, there's only one person I can trust, Dante Marcoleta. Sana maidagdag niyo si Senator Marcoleta sa inyong listahan. Maraming salamat.
We have been um, promoting him from day one. Uh, actually, isa sa kanyang mga very uh, avid support, supporter has been joining us in our caucuses. We have the same um, programs with the youth.
Samantala'y nakausap din namin si Miss Fida Fernandez, kilala bilang isa sa masugid na taga-suporta ni Marcoleta at Vergara, ay umaasa ding mananalo ang kanilang kandidatura dahil sa karapat dapat na maglingkod sa mamamayan bilang senador ng bayan.
Magandang araw po. Ako po si Freda Fernandez. I am a member of the Baguio Tourism Council and I strongly support Congressman Marcoleta. Isa sa mga bagay na nagustuhan ko, kaya sinusuportahan natin ngayon si Congressman Marcoleta, ay yung kanyang mga programa tungkol sa youth, sa women, at lalong-lalo na sa, sa ating mga kababayang may hirap.
Samantala ay umaasa naman ang mga taga Baguio at Cordillera na sana'y makabisita din si Marcoleta, hindi lang para mangampanya kundi higit ay para makita at makausap din siya ng mga nagmamahal na residente sa Baguio City, lungsod ng Baguio, kasama si Grace Espino Fred Rulloda para sa siyento porsyentong Balita.
So yun po mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, yung napanood natin balita tungkol nga po doon sa full support, todo suporta ng Baguio City kay Congressman Rodante Marcoleta sa kanyang pagtakbo bilang senador. Nakita natin kung papaano uh, mahalin, kung papaano uh, ipaglaban at ikampanya. Sabi nga nung isang in-interview, since day one ay uh, kasama na siya sa ikinakampanya ng mga tao. Eto pa, siyempre malapit na yung eleksyon. Meron pang nagpapakalat nung nakaraang uh, may video po kasi na propaganda, black propaganda nitong mga gustong sumira kay Congressman Marcoleta. Tungkol nga po doon sa sinasabi nila doon sa video, nakalagay nga doon eh. Tandaan nyo ang mukhang ito. <laughs> Nakalagay yung mukha ni Congressman Marcoleta. Ang sabi doon, ito ang nagpapaalis ng mga <laughs> krus sa mga paaralan, hospital. <laughs> Mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay, isang napakalaking fake news po yan. Ilalagay po namin sa uh, comment section o kaya sa description ang link tungkol po dito sa bagay na ito at panoorin nyo kung paano ipinaliwanag yan ni Congressman Marcoleta. Kung ipapapanood po namin dito, hahaba pa po tayo. Kaya ilalagay ko na lang po ang link sa comment section o kaya sa description. Ito'y ginagamit lang ng mga gustong sumira sa kanya, propaganda nila para lalong magalit yung mga kababayan po nating mga Katoliko kay Congressman Marcoleta. Mga kababayan po namin, huwag po kayong magpapapaniwala sa mga napapanood yung mga black propaganda sa internet na ipinapakalat ng mga gustong sumira sa kandidatura ni Congressman Marcoleta. Marami pa po yan. Asahan nyo po. Marami pa pong lalabas na mga black propaganda dyan na paninira ng mga kalaban sa politika ni Congressman Marcoleta. Expected na po yan. Palibhasa po, nakikita po nila kasi na si Congressman Marcoleta po ay malakas. Malakas na katunggali po nila sa politika. Kaya nga po, minamind condition na po nila yung mga tao eh. Hindi pinalalabas sa survey si Congressman Marcoleta. Eh, malay natin kung sino-sino lang yung... Ay, naku. Pero kung subukan ninyo, yung sinasabi po namin, hinahamon po namin kayo. Hinahamon po namin kayo. Yung mga S W S survey na yan, Pulse Asia, mag-survey kayo online. At real time, i-post ninyo, public. Tignan natin kung sino po yung pipiliin ng mga kababayan at mga taong bayan. So yun lamang po yung ating maibabahagi po ngayong umaga, mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Medyo humaba na tayo ng konti. Pero sana maging mapagmatsyag tayo, mga kababayan, huwag tayong paloloko. Eh lalo na ito, ito pala. Ito, bago tayo magtapos mga kababayan, ito, medyo importante ito, mahalaga po ito, yung sasabihin namin. Bantayan po natin ang eleksyon. Kasi maraming mangyayari po dyan na magic, hocus-pocus. Balak po nilang dayain ang eleksyon. Kaya tayo mismo mga kababayan, tayo mismo. Eh, pahalagahan natin, bigyan natin ng importansya at ipaglaban natin kung ano po yung karapatan po natin. Binoto natin, eh tingnan natin, baka naman iba na yung lumalabas na resulta. Doon sa, katulad nga po nung, tingnan nyo, yung napakarami ng lumalabas sa internet doon sa mga O F W na bumoto na online. Ang uh, sinasabi nila, iba yung binoto nila, iba yung lumabas sa resulta. Eh, tingnan natin ito. Mukhang meron pong may binabalak po itong mga ganid sa kapangyarihan at gusto po nila na sila po ang maupo. Kaya maging mapagmatsyag tayo mga kababayan. Yun lang. At sana po ay mabantayan natin yung ating karapatan mga kababayan pagdating po ng halalan sa Mayo dose. Magandang umaga po sa inyong lahat. Muli po, narito po ang inyong lingkod, Jas Vlog, na laging nagsasabi po sa inyo, lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.